You know, what's up sa inyo mga sangkay? Finally, finally, we got it man, we got it. Naabot natin, nakuha natin. Woo! Wow, wow, wow mga sangkay, di ko ma-imagine. Pero ito na yon mga sangkay. Naabot natin ang ten K. ten K subscriber. Naging parte kayo sa ten K subscriber. At ngayon mga sangkay, road to one hundred K subscriber na po tayo. Lupet, lupet, lupet! Alam nyo mga sangkay, hindi po naging madali maabot yung ten K subscriber. Nag-umpisa tayo sa zero, as in walang-wala. Nag-start ako nung November thirty, two thousand seventeen. Na as in mga sangkay, wala. As in walang nanonood. Kung mayroon mang nanonood mga sangkay, yung iba yung mga close friend ko na lang yung nanonood. Siguro napipilitan na lang kasi wala eh, kaibigan eh. February eleven, naging official na content creator tayo sa YouTube. Sobrang akong thankful mga sangkay kasi hindi ko po maabot yun. Hindi ko maaabot ang ten K subscriber at hindi po ako magiging official content creator sa YouTube mga sangkay kung wala kayo. Kayo ang dahilan kung bakit andito ngayon si Sangkay ngayon. Kayo ang dahilan kung bakit naabot natin ang, ang pangmalakasang ten K subscriber. Dumating na sa point na pasuko na ako kasi parang walang nanonood. Parang walang kwenta yung mga video ko. Pero gawa pa rin ako ng gawa. Isipin mo naman from two thousand seventeen November until two thousand nineteen. At pagkarating ng two thousand nineteen, nung January, yun na yung time na pasuko na talaga ako. As in, ayoko nang gumawa ng video, ayoko nang gumawa ng mga kung ano-anong content. Kasi nga mga sangkay, wala namang nanonood eh. Pero isa sa pinagpapasalamat ko, alam ko, hindi ko masuklian yung kabutihan niya. Yun. Yung nasa taas. Gusto ko pasalamatan si Jesus dahil siya po talaga yung dahilan. Alam kong andyan tayong lahat, pero wala kayo kung wala rin si Jesus Christ, mga sangkay. So siya talaga yung pinaka the best. Pinaka best. Lord, thank you talaga. Thank you talaga sa privilege na maging isang content creator dito sa YouTube. And I'm so thankful mga sangkay kasi binibigyan nyo ng time yung aking channel to watch my videos at mga content na ginagawa ko. At alam nyo kung gaano kahirap gumawa ng content mga sangkay. Sobrang, sobrang hirap. Lalo na mag-iisip ka ng topic. Kasi kailangan yung topic mo may, may katotohanan. Kasi ayoko maglabas ng mga topic dito sa YouTube na kung saan pampagulo lang, pampatawa lang, o kung ano-ano lang mga sangkay. Gusto ko may matututunan ang lahat ng mga viewers ko dito. Road to one hundred K subscriber na tayo at Alam kong andyan din po kayo hanggang sa maabot natin to. Ito yung goal ko this year mga sangkay, na maabot ko yung one hundred K subscriber. At shout out mga sangkay sa lahat ng viewers, sa lahat ng mga sangkay natin. Para po sa nagtatanong, may mga ilan kasi nagtatanong, di magets kung ano yung ibig sabihin ng sangkay. Ang sangkay po ay isang salita ng waray, mga sangkay, na ang ibig sabihin sa Tagalog ay kaibigan. So Sangkay Janjan, it means kaibigang Janjan. Mga sangkay, about sa mga nagiging topic natin ngayon, about mga history, madalas yung ina-upload ko. Kasi yung history na nilalabas ko, ito yung mga, ito yung kasaysayan mga sangkay na hindi po nailabas sa mga libro. Na tanging ako lang, <laughs> siguro ako lang ata yung millennial na naglalakas ng loob na ilabas to. I know that, na ang mga millennial matatalino, pero may ilang millennial na kagaya ko mga sangkay na nabubulag sa kasaysayan na naririnig lamang nila sa mga turo ng kanilang professors, mga sangkay. And galing ako doon, galing ako doon sa punto na kung saan wala akong alam at natuturuan lamang ako dahil wala po akong pagsasaliksik. Ngayon, yung mga nilalabas ko na content about sa history, since ito lang muna yung una kong nilalabas sa mga content, ay ito yung ano, ito yung naging bunga ng mga pagsasaliksik ko sa kasaysayan ng Pilipinas na may mga ilang bahagi sa kasaysayan natin na hindi na itala sa mga libro. Ito yung dahilan, mga sangkay, na more on history tayo ngayon. Yung about kay Ferdinand Marcos, eh yun yung mga hindi po nailagay sa libro na itinatama natin dito as a content creator, mga sangkay. Yun yung mga topic na inilalabas ko. Gusto ko maging aware ang lahat ng mga kapwa kong millennial kung ano talaga ang totoong kasaysayan ng Pilipinas. Kung ano talaga yung mga kulang na dapat naman talaga nilagay sa libro. Eto guys, mayroon lang po akong isa-shoutout. Matagal na kasi nila tong request mga sangkay at di ko lang talaga nabibigyan ng time. Ilalagay ko na rin yung picture nila. Ayan, yan, nasa screen. Shoutout kay Kim at kay Michelle. Yan. So ayun, shoutout sa inyong dalawa, Kim and Michelle. And I hope na mapanood nyo to ha. Mag-comment kayo sa baba. Maraming pong salamat sa inyong panonood and I hope na samahan nyo pa po ako sa journey natin papuntang one hundred K subscriber. God bless mga sangkay at see you sa susunod kong content na ilalabas dito. Maraming pong salamat. Bye-bye!